Ayan guys, oh, may papaya. At saka magpa-harvest tayo ng palay ngayon guys. At before mag-harvest ng palay guys, yung saging ay unahin natin para pang, ayan, para pang merienda sa mga tao na nag-harvest. Ayan guys, mag-harvest muna tayo ng saging guys. Medyo maliwanag na ang panahon. Ayan guys, magandang araw po. Dito tayo sa ating munting sakahan. Grabe guys, damage yung palay. Palaging ulan. Laki na ang nadapa. Ayan guys, oh, yung mga palay oh. Nalubog na sa tubig. Lubog na sa tubig yung palay guys. Yung nadapa sa lupa, nalubog na sa tubig. Yung iba ay wala na, tumuturok. Turok na. Ayan guys. Ay, ang laki na ng damage. Ulan kasi guys. Palaging umuulan. Kahapon malakas ang ulan. Ngayon naman ay makulimlim pa. Kaya yung palay natin guys, ayan. Pero maharvest pa yan guys. Mamaya siguro pag dumating yung harvester. Busy kasi sila guys, yung mga harvester. Kasi guys, panahon na ng anihan ay kailangan magpa-schedule ka. Magpa-schedule ka para mauna ka, pero mag, maliit lang po yung area natin. Kaya hindi tayo na priority. Ayan guys, oh, nabuhay na yung mga palay. Ayan. Kasi guys, mabigat yung bunga. Mabigat na yung bunga ng palay. Kaya pag maulanan ay matumba yung katawan. Kaya ganyan po ang nangyari. Natumba dahil sa hangin at ulan. Pero marami pa man yan guys. Ilang sako lang yan, mga dalawang sako or isang sako. Marami pa man naman doon. Kaya yun guys, oh. Pero mukhang maganda ang panahon ngayon guys. Kasi lumalabas na ang araw. Dito na lang tayo guys. Mag ano na lang tayo, mag mag harvest ng saging.
Ayan oh. Pwede na yan harvestin. At saka doon, punta tayo doon guys. Ayun oh, malaking bulig. Yan. Harvestin natin yan. At saka itong papaya. Pwede na to. Doon mga dalawang bulig siguro yan guys. Tingnan natin. Ayan guys, yung saging guys oh. Ayan. Sobrang laking bulig guys. Ayan guys. Ayan guys, yung saging natin guys oh. Grabe, natanggal yung ano, isang sipi oh. Grabe, sobrang gulang guys oh. Ayan guys, ito po yung saging natin guys oh. Tanggal yung isang bulig, isang sipi. Ayan guys. No trespassing. Labas na tayo guys, no trespassing pala dito. Biro lang yan guys.